Natin. Kawikaan. Ronald, tulungan mo si Tita Jeline. Kawikaan, Gis. Doon ulit.
Gis ano?
Gis. Kanina di ba Kawikaan twenty-two Gis? Ngayon ay Kawikaan Gis four hanggang six. I, i ano niyan, i-tandaan niyo yung mga teksto. Tatanungin ko kayo isa-isa kung ano yung binanggit ko kanina mga teksto. Kung nakikinig talaga.
Hindi ko na maano.
Isa, uh, Kawikaan Gis four, nakita na? Say amen.
Wala pa. Oo, yan. twenty-two ano?
Oo.
Ay, Gis ano?
Gis four. four, five, six. Mm. O, about to sa mga tamad ha. Yung mga tamad, o di ba lahat may sagot? Sa ano? Sa mag maghihirap daw ang mga tamad. Bakit sila maghihirap?
Gis.
Sabi ng Biblia, Gis four ng Kawikaan. Basahin natin. Sabi rito, tiyak na maghihirap ang kamay ng tamad.
Cuatro ba?
O, di ba? Ngunit, mag-iipon ng yaman ang kamay ng masipag. Kaya maging masipag kayo, lalo na sa pagdadalo. Ang nag-iimbak kung, nag, kung tag-araw ay kata, katalinuhan. Ngunit, ang natutulog kung anihan ay nagdudulot ng kahihiyan. Sa mga tamad ito, mag-aani ang matuwid ng pagpapalad kabutihan, ngunit ang bibig ng masama ay nagtatakip ng karahasan. Kaya piliin natin ulit ang magiging, ang pagiging mabuting Kristiyano. Huwag tayo maging tamad. Maging mabuting tao tayo. Maging mapagkumbaba tayo mga kapatid. Huwag tayong magagalitin. Nagkakasala tayo lagi. Araw-araw tayo, minuminuto, oras-oras, nagkakasala po tayo. Katulad ng binanggit ko kanina, kung palagi tayo mananalangin, hindi natin dapat gawin biro. Dapat pag nanalangin naman tayo humingi ng tawad, ay taimtim naman po tayong gumawa ng uh, manalangin at gawin natin yun sa, sa ating sarili. Okay, dito yun sa mga tamad. O, ha? Hello po, Sister Esther. Happy midweek po. O, buksan naman natin. Andito si Sister Esther. Ang